Maleta ng basura. Ayon sa dating security consultant ng Ako Bicol Party List, hindi daw ordinaryong maleta ang dinadala kina dating Speaker Martin Romualdez at Rep. Zaldy Co, kundi mga maleta ng tinatawag nilang basura. Pero ang laman nito, hindi kalat kundi milyon-milyong piso. P48 milyon kada maleta ang sinasabing halaga na ibinibigay bilang kickback mula sa maanomalyang flood control projects. Kung totoo ito, hindi lang pera ang ibinaon sa baha, kundi pati dignidad at tiwala ng taumbayan.
Ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na maleta. Ibababa lamang namin ay 35 maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang 11 maleta ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program.